four twenty-three na ng hapon mga kabayan. At ito na rin yung magiging last na dive ko ngayon. Nakahuli na nga pala ako ng isang barakuda at saka isang big eye trevally na three point five at saka barakuda na nasa sampung kilo. Bali may nakawala rin sa akin mga kabayan na around two kilos na trevally. Ah, sayang yon mga kabayan. At eto na. Ang sinisisid nga pala natin ay nasa fifteen to twenty meters ang tansya ko ng lalim na yan. At kumover kaagad ako mga kabayan sa gitna ng bato at ito yung magandang dapaan kaya dito ako pumesto. Dadampot sana ako ng mga buhangin mga kabayan para ihagis sa taas at nakapako yung shell. Ito siya mga kabayan, oh. Pero hinayaan ko na lang din yan at binitawan ko na lang din kasi focus ako sa pag-ambush kasi ang lakas ng pakiramdam ko na makakapana tayo ng malaki dito. Ito nga pala mga kabayan yung ginawa ko kung paano natin uh, makukuha yung G T na ito. Dahil pumabor din sa atin yung agos. Eto na siya mga kabayan, humawi yung mga maliliit na isda. At eto na, bumulaga siya. Oh. Nasapul natin ng maganda mga kabayan, tinamaan sa panga. At pagkapana ko dyan mga kabayan, ang nasa isip ko lang ay umangat kaagad sa ibabaw para makapagpahinga kasi medyo napatagal ako sa ilalim sa pag-ambush. At eto na mga kabayan, mabilis akong umangat. Pag-angat ko dyan mga kabayan sa ibabaw ay hinihila pa rin ako ng G T. Sobrang lakas pala nito mga kabayan kasi first time ko makapana ng ganito kalaki at eto na, hinahatak tayo. At pinababayaan ko lang siya na hatakin ako mga kabayan. Ayan mga kabayan, habang hinahatak ko rin yung tali at binabatak niya din ako. Sobrang lakas pala nito. Hinayaan ko lang siya mga kabayan, nahatakin niya ako.
Sumabit na.
At sumabit na nga mga kabayan, kaya nagpahinga na ako ng uh, nasa five minutes siguro mahigit. At nag-dive na ulit ako para tanggalin yung pagkasabit. Dinala niya nga pala ito mga kabayan ng nasa twenty to twenty-five meters ang lalim.
Kaya naman medyo nahirapan ako pero okay lang kasi pumabor yung agos ng dagat. Walang agos sa ilalim, walang agos sa ibabaw, kaya naman nakasisid tayo ng maganda. Kinaya natin yung lalim na ito. At tinanggal ko kagad yung sabit dyan mga kabayan. Ang plano ko dyan, pagkatanggal ko ng sabit na yan ay aangat ako. Kala ko nakasabit pa rin doon sa unahan. Pero laking gulat ko mga kabayan nung paghata ko sa tali, napakalambot na. Kaya naman tuwang-tuwa ako dyan at pakiramdam ko ay makukuha ko talaga tong G T na ito. Ayan mga kabayan, nakarating na kaagad ako sa ibabaw. Medyo may kalaliman talaga. At eto na, tuwang-tuwa ako gawa ng mukhang makukuha ko talaga tong G T na ito. At eto na mga kabayan, no? Mukhang nakikita ko na. First time ko itong makapana ng ganito mga kabayan, kaya naman tuwang-tuwa ako. Nakakapana ako dyan dati kaso nakakawala. Pero ngayon walang agos mga kabayan, kaya kayang-kaya ko yung lalim ng spot at nakakapagpahinga ako para makasisid kaagad. Eto na mga kabayan, ang ganda pala ng tama. Tinamaan sa panga mga kabayan, kaya nanghina kagad yung isda. Kung mapapansin nyo, yung hasang niya, lumabas na, nasira na. Hindi naman siya makawala gawa ng yung shaft natin ay double barb, dalawa yung sima, kaya tiwala ako na hindi makakawala yan. Tuwang-tuwa ako dyan mga kabayan, no? Ayun. Hindi ako pinahirapan ng isdang ito mga kabayan dahil yung spot natin ay walang agos. Pero kung nagkataong may agos, baka mahirapan ako dito. At yan na mga kabayan, sinaksak ko na yung utak niya para mamatay na kaagad kasi baka biglang bumulusok, pumulupot sa akin yung tali. Kaya naman kailangan patayin na kaagad natin to. Thank you for watching mga kabayan.